Hala.
Sama talaga yung pakiramdam mo, bes.
Lo, sumama yung pakiramdam niya
Iwasan siguro yung kain ng kain, no?
ng lechon.
Hindi. Tilapia, may kinain ko.
Nakakasama pang tilapia. Masarap nga yung tilapia eh.
Nakasakit ng leeg, nakakamanas ng lalamunan.
Baka tinik kinain mo.
Okay. Cañete, magandang gabi.
Namumula ako. Hmm. Hindi, matagal na ako nanonood sa'yo.
Naghahanap?
Kukak pangalan ko. Ngayon kan- pinalitan ko na. Totoong pangalan.
Naghahanap?
Pag meron, pero pag wala ni, naaaliw ako sa'yo eh.
Hmm. Yung una nagsabi nun, binaba ko na.
Oh,
Bakit hindi nyo masabing oo, no?
nakakahiya naman kasi babae ako eh. Nakakahiya naman sabihin, "Mm, naghahanap ako."
Nahiya ka pa, nandyan ka na? Thank you, Gigi.
<laughs>
Di ba? Common sense.
Siyempre,
Hindi. Kilala mo yung sarili mo. Gusto ko lang magpakatotoo tayo. You know yourself.
pag meron.
Mm. Wala sa choices ko, ma'am, yung ano, pag meron.
Ah, wala sa choices mo. O, o sige.
Kung meron o wala, oo, hindi lang.
Oo, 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 oo.
Mm, di ba? Nahiya ka pa?
Nahiya pa.
Ilang taon na si Ma'am Cañete?
Hmm. Gurang na ako, forty. Magpo forty-three na ako.
Hmm, hindi nga nagurangan si ano, yung forty-five kanina.
Ah.
Di ba? Pero at least, di ba? Konti na lang puputok ka na.
Hmm. <laughs>
Mm. Mga ilang taon na bang uh, nanahimik si uh, Cañete?
Ano na, three years, higit na.
Three years na. Mm.
Three- Magti three years na ako dito sa lab, sa ano, eh, ibang bansa.
Pwede na tayo magnegosyo ng sagot gulaman yan.
<laughs> Ano na eh, ah, ano na, ma, mahirap na.
Ha? Mm. Hindi, hindi kaya buo-buo na yan?
Naninigas na.
Ah, naninigas na.
Yung ubo ko, yung ubo mo, yung ubo mo.
Mm. I-blender natin.
Wala ka diha.
Mm, ma'am, may anak na po kayo?
Oy, meron na.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa. Mm.
May dalaga na akong anak.
Mm. Okay lang yan, no?
<laughs>
Masarap naman talaga kasi na may makasama ka pagtanda. Di ba?
Mm.
Meron kang kakwentuhan, di ba? Meron kang uh, pagising mo, may makalabit ka.
Oh, syempre, gusto ko nga madaldal eh. Oh, mag makalabit tapos sipain tapos ganun yung parang minsan kagat-kagatin ganun.
Mm. Ang problema, hanggang kalabit na lang.
<laughs> Wala na yan.
Hindi na makakaisa.
Ah, Ano na lang, sa isang linggo, isa na lang, isang buwan, isang isa na lang. Minsan, isang, sa isang taon, isa na lang.
Mm.
Ganun na lang.
Mm.
<laughs>
At least nakakaisa pa.
Yun nga eh.
Ay, na pinag-uusapan lang namin dito, natin dito is uh, yung makakaisa lang naman eh.
Isa na lang.
Alright. Ano bang gusto ni ma'am sa isang lalaki?
Yun nga. Yung maingay lang, maingay.
Maingay. Mm. Matik guys, pag akyat mo dapat walwalan mo to agad.
Jolo. <laughs> Wala kasi malungkot dito.
Maingay hinahanap nito eh.
Gusto kong maingay eh. Gusto kong madaldal. Gusto kong maano. Makwila, maano.
Paano kung mga thirties ang aakyat dito? Okay lang sa'yo?
Wala eh. Wala eh.
Ha?
Kabata. Ang, ano pa man. Thirties. Parang, parang anak ko na yun eh.
Mm. So nanay kita, ganon.
May forty ba? Hindi. Pwede na rin maging ano. Parang sa- sabi nga nila, parang sugar mommy. <laughs> Naging sugar pa nga.